Hi guys! It's me, Rosell Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, inyo pong masasaksiyan ang aming paglaot nitong madaling araw. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go! So yan mga idol, katatapos lang nating mag-arya. Time check, it's now 2:31 in the morning. Maghihintay tayo nito ng paliwanag at sabay-sabay nating tuklasin kung ano ba yung laman nitong spot na pinuntahan natin ngayong araw na to. Sana tayo naman po ay i-bless.
So ayan, maaga na. Hihila na tayo.
Nakakuha na tayo dito. Sana diretso na.
Pala mo na. Pagod ka pala. Ang kawang mantis. Pala mo na. Pagod ka pala.
Kalaskasin.
Manipis tong tinga natin mga idol. Ayaw kawalan ng makapal na hipon. Yung mga kumpul-kumpul sana.
Dalang.
Ayaw pang kapalan.
Kawal, maganda sana magkakaroon ng kawal. Kasi wala eh.
Pero okay na rin mga idol dahil kahit paano meron naman tayong mga tingang mga hipon. Mahirap lang dito kung talagang diretsong diretso hila tayo na walang tinga yung ating lambat na hinihila paakyat dito sa ating bangka. Yung mga gantong pangyayari mga idol ay talagang nangyayari talaga sa ating mga mangingisda to. Kasi hindi naman natin alam kung yung spot ba na inaryaan natin ay merong mga laman sa ilalim o wala. Malalaman na lang natin to. Ito, tulad dito, dumating na yung oras ng ating paghihila. Matutuklasan natin dito kung meron ba siyang laman o wala. Si Oceano ko niyan, ramdam na ramdam niya yung bigat nung hinihila niya na lambat. Dahil kakaunti lang itong mga tinga natin. Mararamdaman ko yan na talagang porsigido yan sa paghila kapag ka talagang maraming sunod-sunod na tinga yung ating lambat. Yun, hindi niya sigurado nararamdaman yung pagod nung nararamdaman niya na bigat na hinihila niyang lambat mula dun sa ilalim itong inarayaan natin na to. Naiinip na si Oshinoko, panay na yung silip niya dun sa lambat na <laughs> hinihila niya.
Ayan mga idol, hindi natin masushoot yung arang buong paligid.
Baklasin mo na, baklasin mo na.
Umuulan na.
Tayo!
Ayan, umuulan na mga idol.
<laughs>
Madilim.
So mamaya ko na lang kayo i-update pagdating natin sa gilid.
Nakakuha kay Daniel Rock? Wala nga. Ayun, mga kabayan, dito namin nakakuha.
At ito nga mga idol, siya na lang daw yung maghihila at magsasampa nung sa may bandang tingga. Pinahawakan niya na sa akin tong phone kasi nga umuulan na.
Oo, sa gilid. O ito, nakakuha na rito.
Kaya ito, nasushoot pa natin pero napapansin ko parang lumalaki na yung patak nung ulan.
Nakalastik na sa gilid pa.
Dito pa naman sa pagilid natin, doon maganda yung tinga ng ating lambat. Ayun, nagsunod-sunod na yung tinga niya. Sayang, itong pagilid natin na area, siyang maganda yung kinuha. Nagsunod-sunod na yung mga tinga niyang hipon. Bali, ibig sabihin, napalaot tayo ng area.
Ayan na mga idol, lumalakas na yung ulan.
O ayan, uwi na po tayo.
Ayan mga idol, natapos na tayo sa ganap na 8:47 ng umaga. So, halos mahina yung mga huli, matatamlay. Mapapansin mo sa bawat galaw ng ating mga kapwa mangingisda kung may huli or maganda yung huli, masigla din yung kilos. So, hindi naman masama kasi kahit paano ay meron tayong nahuli. Ayan, buhay pa tong ating swahe. Ayan o. Gumagalaw-galaw pa. Ganun pa rin, tatlong klase pa rin yung huli nating mga hipon. At yung mga ibang nahuli natin na kasama nila ay napabakaw natin. Naibigay na natin sa mga kaibigan natin na nagsilapit dito sa ating bangka. Actually, kaibigan lang po ang tawag namin kasi hindi naman po namin sila personal na kakilala. So, pag lumapit sila dito sa bangka, hindi pwedeng hindi natin sila bibigyan ng kanilang pang-ulam. Kahit pang-ulam lang. Kahit sa kabila ng mahinang hulihan, kasiyahan namin yung makapag-share kami ng kahit kaunting blessings. Ayan, okay na sa atin na mayroon tayong pambawi gasolina. So yan, maglilinis lang tayo dito sa ating bangka. Then pagkatapos nun, pupunta na tayo ng konsignasyon para magbenta ng ating mga huli.
Ha? Diyan lang.
Sabaw niya, kulay yellow.
Isa mo!
Puta rin siya, sumakit pa yung tiyan ko dyan. Hirap yan pag nakaw.
Hirap na magnakaw.
Nakasya siya tuloy bigla.
<laughs>
Oh, yung bakong. Palubog.
Palubog, daming puti. Malaki pa nga puti nila.
Ay, lambat kasi nila ngayon. Ano?
Nakababa mo.
Tayo na.
Ay, sa gitna, pinakagitna.
Pati yan may ipot na.
Sa likod.
Hindi, natayo ko na yun eh.
Ah, ito.
4-1.
Na rin to eh.
Tunay. Apat na guhit.
So, ayan mga idol, tapos na tayo magpakilaw. Bali, hawak na natin itong ating ayan lahat yung ating kinita. So, ihahatid na lang sa bahay natin mamaya yung kabuuang benta nito kasi wala dito yung may-ari, nasa palengke pa. Alright mga idol, inyo pong nasaksihan yung ginawa nating napakamakabuluhang paglaot sa araw na ito. At kung bago ka po sa aming munting channel, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong ating video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming i-upload. So bye for now! Thanks for watching and see you to our next video. Thank you! Bye-bye!